Good day! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. At maraming maraming salamat sa mga nakasubscribe dito sa Simpleng Magsasaka Channel. So, maraming maraming salamat sa mga bumabalik-balik at sa mga uh, nadadaanan ng video ko ay maraming maraming salamat sa panonood. So, kung hindi naman na uh, kabigatan, kabawasan sa inyo, please do subscribe to my channel para sub uh, updated kayo sa ating mga ginagawang video update dito sa aking uh, mini backyard farm. So, nakalabas na naman yung isang uh, baboy natin. Um, isa yon sa mga maliliit. So, may nagtanong sa akin, <clears throat> ano si alin ba daw ang mas mabilis uh, ibenta? Yung mabilis na lumaki o yung mabagal lumaki? So, panoorin mo to hanggang dulo para uh, makakuha ka ng idea at malaman mo kung bakit. So, <clears throat> itong uh, mga baboy ko rito ay um, sixteen to, and uh, yung lima nito ay nasa kabilang kulungan at yung isa naman ay yung nakalabas. At uh, kung mapapansin nyo dito sa na, natirang to na sampu ay hindi sila pantay-pantay ng pagkalaki. Ito ay oversize sa sa edad nila, no? Um, three months and a half mula nung uh, pagkapanganak. Tapos uh, yung lima na winalay ko ay hindi nakahabol yung uh, katawan nila. So meron talagang tendency mangyari yon kasi may mga malalakas kumain, yung iba naman ay dinadapuan ng uh, sakit. Ayun. So dito uh, may dalawang uh, nangyayari kung bakit hindi uh, nakakasabay o hindi uh, hindi lumalaki ng uh, tulad nito. So, una, ayun, um, mahina kumain. And uh, either nagkasakit siya or uh, nabubuli. Yan. Yan yung isang uh, tendency para hindi siya makahabol ng paglaki. Pangalawa, uh, dumi. Yung dumi ng kulungan. At uh, tulad nito, yung ganito, yung may mga stocks na tubig, ayan, either dyan sila umiihi, natataihan lahat ng, ng dumi. Tapos, uh, pag nauuhaw sila, sinisipsip, then nagkakaroon ng uh, pag uh, tatae. So, madami silang mikrobyo sa katawan. So, yun yung mga rason na uh, possible na hindi sila lumaki. So, once na nag, nag, nagkaroon niya ng uh, uh, pag-E L B M or yung pagtatae, um, siguraduhin mo na na hindi sila bibigat or hindi sila lalaki. Ayan. So, dun sa katanungan na uh, alin ba ang mas mabilis ibenta? Yung mabilis lumaki o yung mabagal lumaki? So, syempre, um, uh, alam naman natin yung kasagutan dyan. Kung magbababoy ka, ang mabilis na maibenta dyan is yung mabagal lumaki or hindi na lumaki kasi uh, hindi mo na siya papaabutin. Pag na, in, in three months time or nakikita mo na sa mga magkakapatid ay nangangalahati lang yung timbang, yung ibang kapatid is nag uh, forty plus na, tapos yung iba ay twenty plus pa lang, wag mo nang ano, wag mo nang pag-aksaya ng oras, wag mo nang pag-aksaya ng panahon, ibenta mo na kaagad, litsunan, um, uh, isugal mo na, uh, kung malugi ka diyan o balik puhunan, lugi ka sa, sa pakain, ibenta mo na kasi mas lalaki pa yung expenses mo pag pinaabot mo pa siya ng uh, four and a half months or five months or hundred fifty days bago mo siya ibenta. Luging-lugi ka na doon. So, bawi ka na lang sa mga natira. So, yun nga, ang regular na baboy from pagkapanganak ay hundred fifty days less dapat ma-dispose mo na. Ang timbang nun dapat ay nag ninety pataas para sure ball yung income. So, yung uh, three months From pagkapanganak, nag three months na siya, hindi pa siya nag above thirty, benta mo na. Lugi ka na dun. At pag nakita mo na uh, madalas yung pagdumi, yung pagtatae, uh, mag twenty kilos man yan or twenty-five, less than thirty, benta mo na sa lechonan para medyo mataas-taas yung um, presyo. So, lugi ka pa rin kasi pinakain mo yun ng uh, two months. Tapos yung presyo pa ng tulad nito, yung presyo pa nito ay nasa three five pa. Kaya lugi. So, yung nabenta kong apat ay uh, nag-average lang ng three thousand seven hundred. Kasi yung apat nabenta ng uh, fifteen thousand lang. Pero okay na yun kaysa magpagod, eh, ibenta na para uh, mapokus na lang dito sa mga malalaki and uh, palakihin na lang lalo yung mga natira. Pero kahit nga to, makikita nyo dito, uh, hindi talaga sila pantay na pantay-pantay. So, tulad ng itong <clears throat> nine, ayan, ah, uh, ito medyo pantay-pantay, hindi nagkakalayo yung yung uh, kanilang mga size. So magaganda to. So napakagandang uh, sa isang kulungan ay elevate or mad, ma, mabilis na pag uh, labas ng tubig. Hindi katulad ng ganito eh, na stock. So nangyari kasi itong ano natin ay uh, ano to, ipa. So rice hull ang kwan nito. Then uh, pinatabunan natin. So sa sobrang bigat ay bumaba. So pangatlo na to, ganun pa rin, ganun nangyari. Uh, pinatakpan ko ulit, pinaano, bumaba pa rin. So kasi nga yung hindi naubos masyado yung ipa. Tapos may mga may mga bulati pa siya sa sa ilalim. So inaangat yung lupa. Tapos ibinebaba to. So sobrang uh, bigat nila. So yun. So yun lang, hanggang dito lang ang aking video. Uh, sana ay uh, nakatulong at uh, sana ay uh, may natutunan kayo. <laughs> Ayun. Maraming maraming salamat muli sa mga nag-subscribe uh, at uh, uh, nawa ay uh, pagpalain kayo ng Poong Maykapal at ingat kayo lagi. Ayun. This is Edgar, ang simpleng magsasaka from Bicol. Peace!